First overall pick ka ng Shell Azodrin Bagbusters. Una pa lang ba, alam mo nang number 1 pick ka at sa Shell ka mapupunta? Pakikwento lang yung, kuya, yung paano mo nalaman na first pick ka. Kasi iba na ang ano ngayon, eh, drafting eh.
Hindi kasi nung that time yung drafting na yun, yun ang unang introduce ng PBA, yung drafting.
Ah,
Drafting, okey.
Pero sobrang hype din kasi yung pangalan ko that time eh.
Mm.
Walang ano kundi ako lang yung number one, parang ganon. Yung hype na hype. Kasi dominante ko yung national team.
Team. Oo, MVP pa, back to back.
Na first five ako sa national team, tapos lahat ng team ko sa PABL pumasok sa finals. So, ang nangyari doon, expected ko na idadraft kasi first pick noon Shell eh.
Oo.
So, nalaman ko lang na first pick ako. Pero alam ko na, kasi pakiramdam ko yun eh. So, nung kinuha ko, lumabas na lang sa dyaryo in the morning kasi hindi naman katulad ngayon na ang daming advertisement, daming TV, ibang-ibang naman ngayon.
Meron pa. May party, meron pa ano.